Sa muling pagharap ng Rain or Shine sa SMB, lumabas ang tila banta ni Coach Yeng Guiao sabay pag-amin na sobrang lakas ng grupo ni Coach Jorge Gallent. Si Felix Lemetti na nauna na ring nagbanta sa SMB ay muling nagpakita ng impresibong performance versus NLEX Road Warriors at muli si Coach Yeng Guiao, inamin itong may pag-asa ang kanyang grupo sa matikas na San Miguel Beer. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Matapos bakbakan ng Ginebra at igapo sa score na 131-82, haharapin naman ng matikas na SMB ang Rain or Shine. Paghaharap na tila mahirap para sa grupo ni Coach Yeng Guiao. Pero kahit mahirap, mararamdaman na tila nagbanta si Coach Yeng habang inaalala ang ilang beses na pagkatalo sa grupo ng SMB. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Yeng Guiao sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Limang talo na kami sa San Miguel from last conference pa. Hindi pa namin nasosolve si June Mar. Hindi pa rin namin nasosolve yung import nila. Siguro mga 16 na laro pa bago namin masolve yon. Pero masosolve din namin yon. Darating din yung araw. Tingnan natin sa Thursday. Do tayo sa darating din ng panahon. Tingnan natin sa Huwebes. Yan yung sinabi ni Coach Yeng, di ba? Banta po yun. Banta na gagawin nila ang lahat sa Huwebes para maisahan nila ang SMB ni Coach Jorge Gallent. Base kasi sa kanya kay Coach Yeng, marami silang hindi nasosolve sa SMB katulad ni June Mar, yung import at bunga niyan, umabot na sila na limang talo sa SMB nung huling conference pa yon. Sa parte ng isang coach na hindi manalo-nalo sa isang team katulad ni Coach Yeng dito sa SMB, masakit po yun. Nakakagigil po yun kasi gustong-gusto mong talunin yung team na yun. Pero lagi kang bigo, di ba? Umuuwi kang luhaan kasi hindi mo ma-check ang game plan na inilatag nila para sa'yo. So ano yung impact ng mga pahayag na to ni Coach Yeng sa paparating na laban nila ngayong Huwebes? Well, para sa akin, makakakita tayo ng isang magandang laban. Gustong-gusto kasing mapiga ni Coach Yeng ang SMB eh. Kaya kahit sa anong paraan, as long as legal yan, gagawin nila para makapagtala ng isang panalo. Sa parte naman ng SMB, alam na nila na gutom ang Rain or Shine. So natural, nakahanda sila sa anumang pressure na ilalatag ng grupo ni Coach Yeng. Ibig sabihin, bakbakan po talaga yan. Sa huling laban ng SMB at Rain or Shine noong September 5, 2024, isa lang ang lamang, 113-112 ng grupo ni Coach Jorge Gallent. Lamang na tila sariwa pa sa isipan ni Coach Yeng. Kasabay niyan, inalala rin niya ang pagragasa ng SMB sa kapatid na Barangay Ginebra. Tanong, paano nga ba niya tinitingnan ang laban nila sa SMB? Tutukan natin ulit si Coach Yeng sa report ni Reuben Terrado sa Spin. 1 point lang yon pero mahirap magsalita. Tinambakan nila yung Ginebra ng halos 50 eh. Iba plano ng San Miguel. Baka kami 80 siguro. Hindi natin alam. Sobrang lakas nila. Imagine mo ha, isa lang ang lamang ng SMB sa Rain or Shine noong September 5. Ang laking bentahe nun. Ibig sabihin kasi nun, posibleng mabigyan ulit nila ng mahigpit na laban ng SMB sa pangunguna ni June Mar Fajardo na kahit anong gawin, kahit ilang taon ang lumipas, Parang hindi nararamdaman yung edad, di ba? Mas nagkakaedad si June Mar, parang mas gumagaling. Pero doon tayo sa mahirap magsalita na sinabi ni Coach Yeng. Hindi rin siya sigurado kung kakayanin nilang sumabay ngayon sa grupo ni Coach George. Galing kasi sila sa napaka-impresibong laban sa kapatid na Barangay Ginebra. So kung titignan nating mabuti, matindi ang momentum na dala-dala ng SMB. Mabigat para sa susunod nilang kalaban. Andun pa sigurado yung hangover ng SMB versus Gin Kings. Yung mga local ng SMB katulad ni June Mar, CJ Perez, Terrence Romeo at Marcio Lassiter, grabe sila ngayon. Tapos si Marcio, ang taas ng energy niya ngayon kasi naungusan niya na yung hari sa 3-point area na sila Allan Caidic at Alapag. Kaya sigurado tayo na mabigat na SMB ang makikita natin ngayong Huwebes. Isa si Felix Lemetti sa mga naging vocal sa pagkatalo ng Rain or Shine sa SMB noong September 5. Kagabi versus NLEX Road Warriors, muli siyang nagtala ng mga numero na posible niyang ibigay sa susunod na laban. Tanong, ano nga ba mga sinabi ni Lemetti matapos talunin ng SMB noong September 5? Tutukan natin si Felix Lemetti sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Sa tingin ko magandang bagay yung makaharap mo ang isang mahusay na team katulad ng SMB. Makakaharap natin sila ulit, sana sa playoffs. Magsanay lang na bantay si June Mar at yung import nila. Sana makapag-practice kami ng mas maayos bilang isang kuponan at sa susunod, bigyan sila ng mas magandang laban. Sana hindi matalo sa ganung paraan. Okay, so nung September 5 versus SMB, nagtala si Lemetti ng 28 points at 5 sa 6 na tres yung naipasok niya doon. Ibig sabihin, ang laki ng percentage niya dito sa 3-point area. Almost 90%, di ba? Kagabi sa laban ng Rain or Shine at NLEX Road Warriors, nagtala si Lemetti ng 14 puntos, 4 na defensive rebounds at 3 assists. 3 sa 4 niyang birada sa 3 yung naipasok niya. 75% po yan sa 3-point area. Asintado talaga siya, di ba? Dahil dyan, kaabang-abang kung anong ilalabas ni Felix Lemetti sakaling magharap na ulit sila ng SMB. Una kasi, parang nagbanta siya nang sabihin niya na magkikita pa sila ulit. Pangalawa, nananatiling mabigat ang mga kamay niya sa 3-point area na posibleng maging bala nila ulit versus SMB. Naalala niyo naman siguro nung huling laban, di ba? Natalo lang sila ng 1 point versus SMB at nangyari yan dahil sa isang jumper ni June Mar Fajardo. Lamang na sila or yung Rain or Shine sa dulo. Ang problema na ipasok ni June Mar yung birada niya. Ayun, talo sila doon. Hindi maikakailang gustong-gusto ni Felix Lemetti na makabawi sa SMB. Sa parte naman ni Coach Yeng, inamin nito na may pag-asa talaga sila sa grupo ni Coach George Gallent sa muli nilang paghaharap. Narito ang kanyang paglalahad ng makausap ng media. Tutukan natin ang sinabi ni Coach Yeng sa report ni John Ballesteros ng One Sports. May chance kami sa San Miguel sa Thursday. Tignan natin kung makakapaglaro pa tayo sa number 1 spot sa ating grupo. Sa tingin ko may chance tayo dyan. Susubukan natin. May chance tayo sa SMB. Ayon mismo yan kay Coach Yeng, ha? Iba yung motivation niya, di ba? May kay naman siya kasi nga sa unang bakbakan nila, isa lang ang lamang. Tapos sa mga huling segundo pa yung nangyari. Meaning kayang-kaya nilang dumikit ulit sa grupo ni June Mar Fajardo. Actually, susi talaga dito yung gagawin nilang depensa kay June Mar at kay Marcio dito sa tres. Iba kasi kapag naipako mo sila sa depensa eh, maaapektuhan nila ang galaw ng mga kasama nila sa labas. Kaya siguro kung kakayanin nilang igapos si 8-time MVP at ang kasalukuyang hari ng tres na si Marcio Lassiter, Posible makuha nila yung laban. Siyempre, hindi lang naman si June Mar at Marcio ang kailangan nilang birahin doon. Andyan si Jordan Adams. At ang iba pang player ng SMB na halos wala kang itatapon dahil pwedeng kumamada lahat kapag nasa loob ng court, di ba? Pero kung mapipigilan talaga nila si June Mar, sabay ng paggapos nila kay Marcio Lassiter, posible talaga makabawi sila dito sa San Miguel Beer. So guys, maraming maraming salamat.